Lakam, nadulas sa kanyang post. Si Paulo ay kasama ng mga pamangkin ni Kimmy. Wow na wow. Tito Paulo na ang tawag, kaya pala super close kasi nga madalas nakikipagbonding. Ang saya-saya naman nila. Ngayong holiday, walang patid na mga ayuda. Ito nga ang ilang komento. Yan din ang naiisip ko sa Balesin. Dahil sakay ka ng eroplano pag pumunta ka roon at peace and quiet doon. Siyempre, birthday din ni Kimmy. Member doon si Kimmy kasi noon pumunta silang lahat with family. Sigurado kasama si Papi diyan. Birthday niya rin. Espesyal ang araw na iyon. Ayon pa sa ibinahaging komento, ang swerte nila sa isa't isa. Hindi man nila ipinagsigawan. Ang mahalaga, tahimik at masaya sila. Salute din kay Daddy Paulo Avelino. Sobrang happy ko bilang fans na nakikipag-hangout si Kim Chiu sa mga non-showbiz friends and business partner ni Paulo Avelino. Ang dalas mangyari ito. Malapit na tayong sumakses. Hindi yan basta-basta ipakikilala ni Pau kung wala lang. Sa kakilala natin siya kung gaano ka-private na tao. Siguro kung magiging sinama ni Kimmy, ang pinakaunang babae na ipagsisigawan nito sa publiko. Willing ipagmalaki in public. Close na close na rin naman ito si Papi sa buong Chiu family. Ganon din naman si Kim Chiu. Mahal na mahal siya ng mga kapatid ni Paulo at mga magulang nito. Ilan lang yan sa mga ibinahaging komento.